This episode is available on YouTube, Facebook, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, and Amazon Music. Mga nostalgics, naaalala nyo ba ito? B O Y o boy? Tatlong letrang pwedeng magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Kung batang nineties ka, alam kong may drawing ka na na tumatakbo sa isip mo habang pinagmamasdan ang tatlong letra na ito. Sa episode na ito, makikita natin ang iba't ibang interpretasyon ng ating mga kababata sa pamamagitan ng drawing gamit ang salitang boy. Tara na at sumama sa ating nostalgia trip. Apir mga nostalgics! I'm Raymond, ang inyong kababata, kalaro at katropa, at ito ang Nostalgia Trip, kung saan babiyahe tayo sa nakaraan upang sulyapan ang dati nating karanasan. Bago tayo mag-umpisa, paki-like and follow ang aming channel para lagi kayo makasama sa ating time travel. Noong nakaraan linggo ay pinost namin ito sa Facebook pages na Alaala ng Dekada nineties at kami ay Batang nineties. Special thanks sa mga admin ng Facebook pages na Alaala ng Dekada nineties at kami ay Batang nineties. Kung gusto nyo sumali sa group nila, sundan lang ang links na nasa description. Bago natin ipakita ang mga responses ng ating mga nostalgics, ito muna ang gawa ko. Basic lang talaga yan mga nostalgics dahil hindi naman talaga ako magaling gumuhit. Ito naman ang mga likha ng ating mga nostalgics.
Kayo mga nostalgics, baka gusto nyong i-share ang drawing ninyo. Pakilagay na lang sa comment section. Maraming salamat sa pagsama sa ating nostalgia trip. Kita-kits ulit sa ating susunod na biyahe patungo sa nakaraan na masayang sariwain, masarap balik-balikan, at parte ng ating kabataan. Apir!